Ang Zion ay ang tanging lugar kung saan maibibigay ang kamanghamanghang biyaya ng kaligtasan sa mga makalangit na makasalanan, iyon ay, sa mga anghel na nagkasala sa langit at napalayas patungo sa lupang ito.
하면서 죄를 짓고 이 땅까지 쫓겨내려온 하늘의 천사들, 범죄한 이 영혼들에게 구원이라는 이 크나큰 은혜는 오직 시온에서만 베풀어질 수 있도록 하나님께서 성경과 선지자들을 통해서 거듭거듭 강조해 놓으셨습니다.
Paulit-ulit itong binigyang diin ng Diyos, sa pamamagitan ng maraming propeta sa Biblia.
그런데 그 시온이 이 땅 위에 4세기 중엽부터 시작해서 없어진 바 되었다가 아버지 안상홍님이 이 땅에 오셔서 그동안 이지러지고 파손되었던 시온을 어떻게 했습니까?
Gayunman, nawala ang Zion mula sa lupa, sa kalagitnaan ng ika-4 na siglo. Kung gayon, ano ang ginawa ni Amang Ahnsahnghong sa Zion na nawasak?
다시 전부 재건해 주셨습니다.
Ibinalik niya ang lahat at muling tinayo ang Zion.
예, 안식일 진리도 재건하시고 유월절 진리도 재건하시고 또 3, 4, 7개 절기의 모든 새 언약의 진리의 제도를 온전히 다 재건해 놓으셨기 때문에 하늘 가족들은 신속히 아버지 음성을 듣고 그리로 다 들어가라고 했습니다.
Ibinalik niya ang katotohanan ng araw ng Sabbath, ang Paskwa, at ang 7 kapistahan sa 3 panahon. Dahil ibinalik ng makalangit na Ama ang lahat ng katotohanan ng Bagong Tipan, dapat na makinig ang mga makalangit na kapamilya sa kanyang tinig, at pumasok agad sa Zion. Kung pupunta tayo sa Zion, mahahanap natin ang lahat ng makalangit na kapamilya.
시온으로 가면 하늘 가족들 다 찾습니다. 아버지도 만나고 어머니도 만날 수 있고 형제도 만날 수 있고 자매도 만날 수 있고 말이죠.
Matatagpo natin ang ating makalangit na ama, ating makalangit na ina, at lahat ng ating makalangit na kapatid.
이런 은혜롭고 뜻깊은 시온을 아버지께서 다시 이 땅에 오셔서 건설하셨습니다.
Muling pumarito ang makalangit na Ama sa lupa, at tinatag ang mapagbiyaya at makabuluhang Zion na ito.
예.
Ay magpapakita sa ikalawang pagkakataon, upang iligtas ang mga sabik na naghihintay sa kanya.
구원에 이르게 하기 위하여 자기를 바라는 자에게 두 번째 오시리라. 히브리 9장 28절 말씀 기억하시죠?
Naaalala niyo ba ang salita ng Diyos sa Hebrews chapter 9 verse 28?
첫 번째 이 땅에 오셨고 다시 한 번 또 이 땅에 또 오시겠다는 얘기인데, 첫 번째 오셨을 때 지구촌의 지구인들이 아버지를 어떻게 대했습니까?
Na propesiya na ang makalangit na Ama ay darating sa lupang ito sa ikalawang pagkakataon. Gayunpaman, paano tinrato ng mga tao sa lupang ito ang makalangit na Ama sa kanyang unang pagdating? Tinanggap ba nila ang makalangit na Ama ng may malaking kagalakan at kaligayahan?
아주 대대적인 환영을 하면서 기쁨을 드리고 행복을 드리고 이렇게 대했습니까?
Pinaglingkuran ba nila siya ng maayos?
너무너무 끔찍하게 대했습니다.
Tinrato nila siya ng napakasama. Sa tuwing nakikita nila siya, kinutya at sinaktan nila siya, at sinira ang puri saan man siya magtungo.
만나면 조롱하고 만나면 비방하고 뒤따라다니면서 훼방하기를 일삼고 마침내는 죄짐을 덮어씌워서 십자가에 끈 피 흘리게까지 하는 창으로 옆구리를 찌르고 채찍질을 하고 말이죠.
Sa huli, inakusahan nila siya at ipinako siya sa krus, tinusok nila ang kanyang tagiliran, gamit ang isang sibat at binugbog siya.
만약 제3국으로 여러분들이 휴가를 갔는데 그 휴가 간 나라에서 여러분들을 그런 식으로 대했다면 두 번 가고 싶겠습니까?
Sabihin natin na nagbakasyon kayo sa isang bansa, at ganoon ang tinrato sa iyo ang mga tao sa bansang iyon, nais nyo bang pumunta roon, ng dalawang beses?
안 가고 싶죠.
Hindi nyo nais pumunta doon kailanman kahit na gawin nila ang ikaapat na bahagi lang ng ginawa ng mga tao kay Ama.
그것 절반의 반만 하더라도 가고 싶지 않을 것입니다.
Gayunman, dumating ang makalangit na Ama sa lupang ito, sa ikalawang pagkakataon.
그런데 아버지께서는 또 오셨습니다. 왜입니까? 우리 자녀들을 구원하기 위해서 하나님이 택하신 시온을 재건해야 되기 때문에
Bakit? Para iligtas tayo, na kanyang mga anak, at muling itayo ang Zion na pinili ng Diyos.
그런 끔찍한 곳에 또다시 올 수 있었다는 것은 우리를 향한 하나님의 사랑이 얼마나 참 대단했는가를, 그 대단한 사랑이 아니고는 갈 수가 있겠습니까?
Isipin kung gaano kadakila ang pag-ibig ng Diyos para sa atin, na muli siyang dumating sa isang kakilakilabot na lugar. Hindi ba posible lang ito sa walang hanggang pag-ibig? Dahil tinatrata tayo ng makalangit na ama at ina ng may ganitong dakilang pag-ibig, hindi ba dapat nating ibigay sa iba ang pag-ibig na natanggap natin mula kina ama at ina, para mahanap na natin ang ating mga kapatid?
아버지 어머니께서 이런 사랑으로 오늘의 우리를 대하고 계신다는 것을 생각한다면 우리 역시도 우리 형제 자매를 찾기 위해서 아버지 어머니께 받은 그 사랑을 베풀 줄 아는 그런 어떤 믿음이 다 되어야 되지 않겠습니까?
Hindi ba dapat tayong magkaroon ng ganitong ganap na pananampalataya?
이 땅에 와서 새 언약의 진리를 가르쳐 주시고 또 이지러지고 파손되었던 율례와 규례를 전부 회복해 주신 그리스도 하늘아버지 안상님께 오늘 이 시간을 통하여 다시 한번 영원한 감사와 영광을 돌립니다.
Ngayon, sa oras na ito, nagbibigay ako ng walang hanggang pasasalamat at luwalhati sa ating makalangit na Amang Kristo Ahnsahnghong, sa pagparito sa lupa, pagtuturo sa atin ng katotohanan ng bagong tipan, at sa pagpapanumbalik ng lahat ng kautusan at mga regulasyon na nawasak.